Kabanata walong daan at isa. Nang makita ni Lilian si Sebastian, agad na tumulo ang luha sa kanyang mukha. Isang kurap ng guilt ang bumungad sa mga mata ni Sebastian. Mula nang makilala siya ni Lilian, paulit-ulit siyang nakatagpo ng panganib. Kung hindi siya nag-cross ang landas kasama niya, baka nanatiling mapayapa ang buhay niya. Hindi bababasa, ito ay tiyak na magiging mas matatag kaysa sa ngayon. Sina Apex at Armina, na orihinal na nagplanong tumakas, ay nakaramdam ng kaluwagan sa kanila. Alam na alam nila kung gaano nakakakilabot ang kapangyarihan ni Sebastian. Maging ang lolo nila ay baka hindi rin siya nakayanan. Ngunit nang makitang nahuli ng ikasyam at ikasampung elder ng Divine Sect si Lilian, nakahinga sila ng maluwag. Isang matamis na ngiti ang ibinigay ni Apex kay Sebastian. Ano ngayon kung buhay ka pa, Sebastian? Sira na ang Supreme Nexus. Mga alipin ko na ngayon ang dalawang War God, at sakin ang babae mo. Ano ang natitira sa'yo para ipaglaban ako? Sumabat si Armina, Sebastian, hindi mo matatalo ang Divine Sect natin. Pero mabibigyan ka namin ng pagkakataong mabuhay. Kung sasama ka sa amin ngayon, kakalimutan namin ang lahat ng nangyari. Ang mga mata ni Sebastian ay kumikinang sa nagyayelong galit habang siya ay sumagot, sinira mo ang aking Supreme Nexus at ang Supreme Platon, at napatay mo ang napakarami sa aking mga tao. Ngayon, walang sino man sa inyo ang aalis sa lugar na ito ng buhay. Ngumisi si Apex. Alam kong makapangyarihan ka, ngunit si Lilian ay nasa aking mga kamay ngayon, Sebastian. Kung gagawa ka ng anumang walang ingat na galaw, papatayin siya ng ikasyam at ikasampung elder ng Divine Sect. Kung hindi ka naniniwala sa akin, subukan ito. Agad na sumigaw si Lilian, Sebastian, huwag kang mag-alala sa akin. Patayin mo sila at ipaghiganti ang mga nahulog nating kasamahan. Pero hindi naman siya basta-basta mapapansin ni Sebastian. Sa kabila ng pagkakaroon ng ibang babae sa buhay niya, alam niyang si Lilian pa rin ang pinakamamahal niya. Kahit na minsan ay pinagtaksilan niya ito sa ilalim ng panggigipit ng kanyang mga magulang, hinding-hindi niya ito makakalimutan ng lubusan, dahil mahal niya ito ng totoo. Sabi ni Sebastian habang nakatingin kay Apex, sige. Palalampasan kita sa pagkakataong ito. Ngayon, pakawalan niyo na siya. Sa tingin mo ba tanga ako? Kapag pinakawalan ko siya, hindi mo kami hahayaang mabuhay. Ngumisi si Apex. Ang tanging pagpipilian mo ay ang sumuko sa aming Divine Sect. Pero upang masiguro ang katapatan mo, kailangan mong inumin ang Heartstopper na ito.
Habang nagsasalita siya, naglabas si Apex ng pulang tableta. Ito ang Heartstopper. Ang mga hingal ay umalingawngaw sa karamihan, marami ang malinaw na nakakaalam kung gaano kakilakilabot ang Heartstopper. Sinasabi mo ba na kapag kinuha ko ang Heartstopper, pakakawalan mo siya? Tanong ni Sebastian. Oo naman, sagot ni Apex na may tipid ng ngiti. Isinusumpa ko ang pangalan ng Divine Sect kapag kinuha mo ito, pakakawalan ko siya kaagad. Sige. Iinuman ko ta, walang pag-aalinlangang pagsang-ayon ni Sebastian at sinalo ang Heartstopper na inihagis sa kanya ni Apex. Biglang nagbago ang ekspresyon ni Elsa. Sebastian, pag-isipan mong mabuti. Ang Heartstopper ay lubhang mapanganib. Kapag nagkabisa ito, mararamdaman mong hindi mabilang na mga bug ang gumagapang sa iyong katawan, na nagdudulot ng hindi matiis na sakit. Inaasahan mong patay ka na. Kapag nainom mo ito, aasa ka sa panlunas habang buhay, at magpakailanman kang nasa ilalim ng kanilang kontrol. Elsa, mind your own business. Galit na sigaw ni Apex. Malamig na sagot ni Elsa, baka natatakot sa iyo ang iba, pero ako hindi. Ikaw. Turo ni Apex kay Elsa habang kumukulo ang galit niya, pero pinigilan niya ang sarili. Bumaling kay Sebastian, sinabi niya, Same time akong nanunumpa sa pangalan ng Divine Sect kung mananatili kang tapat sa amin, matatanggap mo ng regular ang antidote. Tumigil ka na sa pag-aalinlangan at lunukan mo na ito. Nang makitang iinom na talaga ni Sebastian ang tableta, sumigaw si Lilian, huwag na. Kalimutan mo na ako. Ay pangako mo lang sa akin na kapag namatay ako, aalagaan mo ang lolo ko at ang mga magulang ko. Hinimok din ni Gina, Supreme Lord Sebastian, hindi mo magagawa ito. Ang mga taong ito ay kasuklam-suklam, at ang kanilang mga salita ay walang kahulugan. Bukod dito, ang ating pagkamuhi sa Divine Sect ay lumalalim. Paano mo hahayaan ang iyong sarili na kontrolin nila? Mapilit na idinagdag ni Dracaria, eksakto. Supreme Lord Sebastian. Halos hindi na kami nananatili. Ang aming Supreme Nexus ay lumiit, at ang mga natitira ay nabubuhay na mas masahol pa kaysa sa mga hayop. Lahat ay umaasa sa iyo, kaya hindi mo magagawa ito. Tumahimik kayong lahat, mariing sabi ni Sebastian. Nakapagdesisyon na ako. Pagkatapos nun, nilagay niya ang Heartstopper sa bibig niya at walang pag-aalinlangan itong nilunok.
Kabanata walong daan at dalawa. Si Lilian, Gina, at ang iba pa ay nakatingin sa kawalan ng pag-asa habang nilunok ni Sebastian ang Heartstopper. Gosh! Isang mahaba at mabigat na hininga ang pinakawalan ni Elsa. Ang kanyang mga mata ay puno ng pagkabigo at pag-aalala. Alam na alam niya kung gaano kalakas si Sebastian, ngunit ngayong nakuha na niya ang Heartstopper, hindi maiiwasang mahuhulog siya sa ilalim ng kontrol ng Divine Sect. Ito ay lubos na magpapalakas sa Divine Sect, na nagspell ng masamang balita para sa Infernal Gate. Marami rin sa mga bisitang naruroon ang palihim na napabuntong hininga, habang ang iba naman ay nakatingin ng masama, sa pag-aakalang si Sebastian ay walang iba kundi isang tanga. Tila isa lamang siyang may malaking kapangyarihan ngunit kulang sa determinasyon, handang kontrolin ng isang kaaway ang lahat para sa kapakanan ng isang babae. Itinuring nila siyang mahina at hanggal. Si Lilian naman ay puno ng pagkadismaya. Ang mga luha ng kalungkutan at pagsisi sa sarili ay umagos sa kanyang mukha. Bagamat labis siyang naantig sa pagpayag ni Sebastian na isakripisyo ang kalayaan nito para sa kanya, hindi ito ang kinahinatnan niya. Kahit na kaya niyang mabuhay, alam niyang hindi siya patatawarin ni Apex. Mas gugustuhin niyang mamatay kaysa pahirapan siya araw-araw. Humagalpak ng tawa si Apex. Si Armina, kasama ang iba pang miyembro ng Divine Sect, ay halos hindi rin makapagpigil ng kanilang kagalakan. Ininom ko na ang Heartstopper. Ngayon, tuparin mo ang pangako mo at pakawalan mo siya, hiling ni Sebastian. Nanunuya si Apex. Sebastian, oh Sebastian, hindi ko alam kung tatawagan kitang knave o sadyang tanga ka lang. Si Lilian ang nobya ko. Paano ko siya papatayin? Hindi ko lang siya palalayain, pero sisiguraduhin kong aalagaan ko siya ng mabuti. Sisiguraduhin kong hindi na siya mag-iisa sa gabi. Ha ha ha. Habang iniisip ito ni Apex, lalo siyang nasa sabik. Hindi niya mapigil ang tumawa habang nanginginig ang mga balikat sa tuwa. Si Sebastian ay namumula sa galit, at siya ay pumutol, ikaw ay kasuklam-suklam na duwag. Sabi mo pakakawalan mo siya. Labing isa. Kinutya pa siya ni Apex, oo. Sabi ko nga hahayaan ko siya, pero hindi ko sinabing hindi ko siya pakakasalan. Kasuklam-suklam ka. Kitang-kita ang galit ni Sebastian nang lumabas sa kanya ang matinding pagpatay na aura. Ngumisi si Apex. Sebastian, huwag mong sabihing hindi kita binalaan. Kinuha mo na ang Heartstopper, ibig sabihin simula ngayon, ako na ang amo mo. Isa ka lang aso. At bilang isang aso, matuto kang lumugar. Kung maglakas loob kang galitin ang amo mo, hindi maganda kahihinatnan mo.
Kaya pa kitang patayin bago magkabisa ang lason, malamig na sagot ni Sebastian. Napangisi si Apex. Kahit na nagawa mo akong patayin, ano? Kahit patayin mo lahat ng nandito, ano? Naisip mo na ba ang mga taong malapit sa iyo? Paano si Hydra, Dracaria, o yung nasa Misty Oak Villa? Ikaw. Itinuro ni Sebastian si Apex habang nanginginig sa galit, pero wala siyang lakas. Nang makita ang kawalan ng kakayahan ni Sebastian, mas nadama ni Apex ang tagumpay. Gustong-gusto ko ang hitsura ng iyong mukha ang pagkabigo, alam kong wala kang magagawa tungkol dito. Pero nakikita ko na mahalaga talaga si Lilian sa'yo. Sayang lang magiging asawa ko na siya. Ngayong gabi, sa gabi ng aming kasal, sisiguraduhin ko na mapapasakin siya. Sisiguraduhin ko na magmamakaawa siya sa ilalim ko. Tuwang-tuwa si Apex. Ipinikit niya ang kanyang mga mata, at isang kasuklam-suklam, malaswang ekspresyon ang kumalat sa kanyang mukha. Pagkatapos, lumingon kay Sebastian, idinagdag niya, ganito na lang kaya. Kung lumuhad ka at magmakaawa, siguro magiging bukas palad ako para i-record ang buong pangyayari para sa'yo. O marahil, hahayaan kitang manood ng live sa amin. Isang malamig at nakamamatay na kinang ang sumilay sa mga mata ni Sebastian. Ang kanyang nakakuyom na mga kamao ay gumawa pa ng isang basag na tunog. Gayunpaman, tiningnan lang siya ni Apex ng may pang-aasar. Kumpiyansa siya na hindi maglalakas loob si Sebastian sa pag-atake, hindi kung ang ibig sabihin nito ay ilagay sa panganib ang mga pinapahalagahan niya. Batay sa lahat ng alam niya tungkol sa kanya, hindi iyon isang opsyon. Linisin niyo ang lugar na ito at ihanda ang kasal. Hindi na ako makapaghintay sa gabi ng kasal ko, utos ni Apex. Hindi nagtagal, naalis ang mga bangkay, at mabilis na nalinis ang lupa. Ipinagpatuloy ang kasal. Samantala, abala si Isaac sa paghahanap ng pasukan sa Perpetual Empire, kaya wala siya. Gayunpaman, hindi ito naging hadlang sa seremonya. Namumula ang mukha ni Lilian, at tuluyang nasira ang kanyang espiritu. Wala siyang choice kundi sumunod, alam niyang nasa balanse ang buhay ng kanyang pamilya. Kabanata walong daan at tatlo. Sa sandaling iyon, pinakawalan ng ikasyam at ikasampung elder ng Divine Sect si Lilian. Naniniwala sila na dahil kinuha ni Sebastian ang Heartstopper, tapos na ang panganib.
Gayunpaman, sa sandaling bumitaw sila, lumabo ang figure ni Sebastian at mabilis na tumakbo patungo kay Lilian. Katapusan mo na. Pigilan mo siya ngayon. Sigaw ni Apex na parehong galit at takot. Habang nakatayo siya sa tabi mismo ni Lilian, mabilis niyang inabot ang kamay nito para hawakan siya sa lalamunan. Bahagyang naningkit ang mga mata ni Sebastian. Sa isang mabilis na paggalaw, isang invisible sword energy ang bumaril. Nagkaroon ng matalim na huni, at ang enerhiya ng espada ay humiwalay sa kamay ni Apex sa isang iglap. Arg! Isang nakakakilabot na sigaw ang pinakawalan ni Apex habang umaagos ang dugo mula sa naputol na tuod na parang fountain. Walang kapantay ang bilis ni Sebastian. Sa isang kisap mata, naabot niya si Lilian at hinila ito sa kanyang mga bisig. Ang pakiramdam ng malambot at mainit na katawan nito sa kanya ay nagdulot ng kaginhawaan, na para bang nabawi niya ang isang mahalagang bagay na akala niya ay mawawala na sa kanya ng tuluyan. Sa wakas ay bumantong hininga siya, hinayaan ang sarili na huminga. Pagkatapos, ibinaling ang kanyang tingin kay Apex, itinaas ni Sebastian ang kanyang kamay at naghatid ng isang mesa ng may malakas na putok at nadurog ito. Protektahan ang banal na anak. Nangyari ang lahat sa isang kisap mata. Mula sa sandaling lumipat si Sebastian hanggang noong pinalipad niya si Apex, halos dalawang segundo lang ang lumipas. Ngayon lang natauhan ang mga miyembro ng Divine Sect at nagmamadaling pumunta sa tabi ni Apex. Ang nag-iisang sampal na iyon mula kay Sebastian ay lubos na natulala kay Apex. Pumangit ang kanyang mukha, at higit sa kalahati ng kanyang mga ngipin ay nabasag. Nabalot ng dugo ang mukha niya, dahilan para tumingin siya sa kabila ng kaawa-awa. Habang hawak niya si Lilian sa kanyang mga bisig, dahan-daang naglakad si Sebastian patungo sa Apex, ang kanyang mga mata ay puno ng hanggaring pumatay. Hindi siya pumunta dito ngayon para lang iligtas si Lilian. Nandito rin siya para ipaghiganti ang kanyang mga kapatid na namatayan. Takbo! Sumigaw si Armina, alam na alam na wala ni isa sa kanila ang nagkaroon ng pagkakataon laban kay Sebastian. Mabilis siyang nagutos na umatras. Agad na tumakbo ang grupo patungo sa pinto. Gumapang ang mga labi ni Siba isang malamig at mapanuksong ngiti. Itinaas niya ang kanyang kamay, at sa isang mabilis na paggalaw, isang hindi nakikitang enerhiya ng espada ang bumaril. Sa isa pang matalim na hagong, ang grupo sa harap ay agad na hiniwa sa kalahati, ang kanilang mga katawan ay bumagsak sa lupa sa mga pool ng dugo.
Ang mga miyembro ng Divine Sect ay na Si Armina ay parehong galit na galit at natatakot. Tiningnan niya ng masama si Sebastian at sumigaw siya, "Sebastian, talaga bang balak mong patayin ang bawat isa sa amin?" Ngumisi si Sebastian. Naisip mo ba kung ilan sa aking mga tao ang napatay ng Divine Sect? Galit na tanong ni Armina, ano ang kailangan mo para pakawalan mo kami, Sebastian? Pakawalan mo. Lalong lumaki ang nakakainis na ngiti ni Sebastian. Noon pa lang ay binalak kong patayin ang bawat isa sa inyo, ngunit nagbago ang isip ko. Ililigtas ko ang iyong buhay. Ang iba naman kamatayan. Maghanda sa. Nang matapos siyang magsalita ay humampas na naman si Sebastian. Pinahaba niya ang hintuturo at gitnang daliri ng kanyang kanang kamay, gumawa ng mabilis na paggalaw. Sa bawat kilos, isang invisible sword energy ang bumubulusok, na pinuputol ang lahat ng nasa daan nito. Ang mga miyembro ng Divine Sect ay sunod-sunod na nahulog na walang buhay sa lupa. Hindi mahalaga kung sila ay mga mandirigma o mga Grandmaster. Walang makatiis sa kanyang kapangyarihan. Maging ang tatlong elder sa Divine Grandmaster level ay bumagsak sa mga banten ng dugo. Halos mabasa ni Apex ang sarili sa takot. Nagpadala na siya ng isang pagsusumamo para sa tulong sa kanyang lolo, ngunit ang kanyang lolo ay libo-libong milya ang layo at hindi posibleng dumating sa oras. Habang pinagmamasdan niya ang kanyang mga kasama na isa-isang bumabagsak, hindi na napigilan ni Apex ang kanyang labis na takot. Napaluhod siya sa kanapaluhod. Kabanata walong daan at apat. Pakiusap, huwag mo akong patayin. Papayag ako sa kung ano mang kondisyon na itinakda mo, huwag mo lang akong patayin. Lumuhad si Apex sa lupa habang nanginginig ng marahas, nakikiusap na maawa. Sa sandaling ito, malayo na siya sa dating mayabang at mapagmataas na figure. Maraming tao ang palihim na nanunuya sa kanya. Kung sa bagay, siya ang Divine Son ng Divine Sect, isa sa mga pinakakilalang kabataang powerhouse. Ngunit narito siya, hindi nagpapakita ng anumang gulugod. Sa puntong ito, bukod sa Apex, ang tanging natitirang miyembro ng Divine Sect ay ang Diyosa, si Armina. Ang lahat ay walang kahirap-hirap na pinatay ni Sebastian. Kahit na natiling nakatayo si Armina, halatang takot na takot siya. Ang kanyang mukha ay nawalan ng kulay, at ang kanyang mga mata ay puno ng pangamba. Lumapit si Sebastian kay Apex at sinipa ito ng malakas sa tiyan. Sa isang malakas na kalabog, nagbuga ng dugo si Apex habang pinalipad siya pabalik.
Lumapag siya ng ilang dipa ang layo, nagpupumilit na bumangon. Nakatitig kay Sebastian na may mga mata na puno ng galit at hinanakit, itinuro niya ang nanginginig na daliri at sumigaw, napilayan mo ang aking cultivation base. Ito ay hindi makatao. Para sa mga magsasaka, ang pagkawala ng kanilang base sa pagtatanim ay katulad ng pagiging baldado, lalo na para sa mga may malalim at pinaghirapang kapangyarihan. Ito ay tulad ng pag-akyat sa isang bundok, ang mas mataas na umakyat, mas mahirap ang pagbagsak. Si Apex ay dating nakatayo sa tuktok, halos nasa tuktok ng mundo ng paglilinang bilang isang huling yugto ng Divine Grandmaster at ang Divine Son ng Divine Sect. Ngayon, nang natanggal ang kanyang mga kapangyarihan, ang lahat ng kanyang mga taon ng pagsisikap ay nawalan ng kabuluhan. Ang bawat onsa ng kanyang kaluwalhatian ay nawala na ngayon. Dracaria, Hydra, this man is yours to deal with, sabi ni Sebastian sabay lingon sa dalawa. Salamat, Supreme Lord Sebastian, pasasalamat na tugon ni Dracaria at Hydra. Pagkatapos ay lumapit sila sa Apex, ang kanilang mga mata ay nagliliyab sa galit at layuning pagpatay. Ah! Ang sumunod na dalawang minuto ay naging pinakamasakit na sandali ng buhay ni Apex. Hindi siya mabilis na napatay ni Dracaria at Hydra. Sa halip, kinuha nila ang kanilang oras, binali ang bawat buto sa kanyang katawan ng paisa-isa. Bagamat brutal ang mga paraan, kumpara sa lahat ng kalupitan na ginawa ni Apex, hindi pa sapat ang pagpapahirap sa kanya ng sampung beses. Sa nakalipas na dalawang buwan, direkta o hindi direktang pinatay ng Apex ang higit sa isang daang miyembro ng Supreme Nexus, kung saan marami sa kanila ang pinahirapan hanggang mamatay. May mga babaeng na-violate pa niya. Ang kapalarang kinaharap niya ngayon ay walang iba kundi karma ang humahabol sa kanya. Habang nasaksihan niya ito, bumagsak si Armina sa takot at napaupo ng husto sa lupa. Pagkatapos ay gumapang siya patungo kay Sebastian na parang aso, na nagmamakaawa. Sebastian, hindi, Supreme Lord Sebastian, pakiusap huwag mo akong patayin. Alam kong mali ako. Nakikiusap ako, hayaan mo akong mabuhay. Anong tingin mo sa babaeng ito? Tanong ni Sebastian kay Lilian, nakatingin kay Armina. Pagkabalik pa lang, hindi lubos na alam ni Sebastian ang mga detalye, kaya't humingi siya ng opinyon ni Lilian. Napakaganda niya, sagot ni Lilian. Nakaramdam ng inis si Sebastian. Anong pakialam ko dun? Tinatanong ko ang ugali niya. Namula ang mukha ni Lilian sa kahihiyan. Inakala niya na interesado si Sebastian kay Armina, pero napagtanto niya na mali ang pagkakaintindi niya.
Pina-target ng Divine Sect ang Supreme Nexus at ang Supreme Platon, ngunit tila hindi siya direktang nakibahagi dito. Hindi ako malinaw sa iba, tugon ni Lilian. Namatay na si Apex sa puntong ito. Tinawag ni Sebastian sina Dracaria at Hydra para i-verify ang sitwasyon, at tumugma ang kanilang mga sagot sa account ni Lilian. Dracaria, ano ang tingin mo sa kanya? Nakangiting tanong ni Sebastian. Malamig na sagot ni Dracaria, bagaman maaaring hindi siya direktang nakibahagi, walang sino man mula sa Divine Sect ang inosente. Lahat sila ay pinutol mula sa iisang tela. Hindi nakaimik si Sebastian. Sa wakas ay naunawaan na niya kung bakit wala pa ring asawa si Dracaria sa kabila ng edad na tatlumpu. Siya ay isang prangka na lalaki na walang puwang para sa nuance. Namutla si Armina sa takot at mabilis na nagmakaawa muli, pakiusap. Pakiusap, huwag mo akong patayin, gagawin ko ang lahat kung hindi mo ako papatayin. Sa tingin mo ba maganda siya? Tanong ulit ni Sebastian. Katanggap-tanggap ang kanyang hitsura, matapat na sagot ni Dracaria. Sayang naman kung papatayin ko siya, dahil napakaganda niya. Napagpasyahan ko na ibigay sa iyo ang babaeng to para maging asawa mo. Ano sa tingin mo? Nakangiting tanong ni Sebastian. Kabanata walong daan at lima. Eh ano? Napaawang ang bibig ni Dracaria sa pagtataka. Hindi siya makapaniwala na sinadya ni Sebastian na gawing asawa si Armina. Supreme Lord Sebastian, ang Divine Sect ang mortal nating kaaway. Paano ko pakakasalan ang diyosa nila? Nagprotesta si Dracaria. Hindi mo naiintindihan, sagot ni Sebastian. Dahil mismo sa magkaaway tayo kaya kailangan nating kunin ang mga babae nila. Kung ayaw mo siyang pakasalan, pwede mo siyang kunin bilang tagapagsilbi mo. Salamat, Supreme Lord Sebastian, sa regalong ito, sabi ni Dracaria habang mabilis siyang lumuhad upang ipahayag ang kanyang pasasalamat. Isinantabi ang puot, si Armina ay talagang isang pambihirang babae. Kahit na siya ay hindi isang walang katulad na kagandahan, siya ay tiyak na napakaganda, higit sa karamihan. Bukod dito, bilang diyosa ng Divine Sect, ang kanyang talento sa paglilinang ay kapansin-pansin. Sa dalawampu't limang taong gulang pa lamang, naabot na niya ang middle stage na Divine Grandmaster level, na higit pa sa Dracaria. Lumingon siya kay Armina, sinabi ni Sebastian na, ayaw kong mamilit ng tao. Kung ayaw mong makasama si Dracaria, pwede kang tumanggi. Sasama ako sa kanya, walang kaunting pag-aalinlangan na sagot ni Armina. Bilang diyosa ng Divine Sect, palagi siyang mayabang at minamaliit ang mga ordinaryong lalaki. Para sa kanya, si Dracaria ay isa lamang lingkod. Hindi man lang siya karapat-dapat na magdala ng sapatos nito, lalo pa ang pagiging asawa niya.
Ngunit sa sandaling iyon, hindi siya naglakas loob na tumanggi, alam na ang pagsuway ay nangangahulugan ng kamatayan. Mabuti. Tumango si Sebastian. Basta magpakabait ka, nasa iisang panig tayo ngayon. Pero lilinawin ko ito sa'yo kung sakaling naisip mo na ipagkanulo kami, sisiguraduhin ko na magiging mas malala ang mangyayari sa'yo kaysa sa kapatid mo. Nanginginig si Armina, at namutla ang mukha niya sa takot. Inilipat ni Sebastian ang tingin sa mga bisita. Kung saan man dumapo ang kanyang mga mata, mabilis na ibinaba ng lahat ang kanilang mga ulo, nanginginig sa takot. Dumating sila sa imbitasyon ng Apex, mahalagang ihanay ang kanilang sarili laban sa Supreme Nexus. Kaya, ngayon ay wala silang ideya kung paano sila haharapin ni Sebastian. Supreme Lord Sebastian, ano ang dapat nating gawin sa mga taong ito? Tanong ni Gina. Dahil hindi na napigilan ng mga bisita ang kanilang takot, napaluhod silang lahat. Supreme Lord Sebastian, pakiusap huwag mo kaming patayin. Napilitan kami dito. Sabay-sabay nilang pakiusap. Tama sila. Napilitan kaming lahat dito. Nagpadala sa amin ng imbitasyon ang Divine Sect. Kung hindi kami sumama, hinding-hindi nila kami pakakawalan. Pakiusap, Supreme Lord Sebastian, maawa ka, isa sa kanila, nagmakaawa. Malamig na sagot ni Sebastian, wala akong pakialam kung bakit ka pumunta rito. Nagkamali ka, at dapat mong harapin ang kahihinatnan. Magbayad ka para mabili mo ang iyong buhay. Ang mga dumalo ay pawang mayayamang elite. Lahat sila ay matataas na mga magsasaka o mga miyembro ng makapangyarihang mga pamilya, bawat isa ay tumutulo sa kayamanan. Inimbitahan sila ni Apex hindi lamang para sa panoorin ngunit higit sa lahat para dumugo sila. Nakita ni Sebastian ang listahan ng mga regalong dinala ng mga taong ito. Ang ilan ay nagbigay ng pera, at ang iba ay nagbigay ng mga kayamanan, ngunit walang halagang mas mababa sa isang bilyong dolyar. Ang pinakamapagbigay ay ang pamilya Strauss, na nagbigay sa kanila ng mahigit sampung bilyong dolyar na cash at mga kayamanan na may kabuoang kabuoang higit sa dalawampung bilyong dolyar. Ito ay isang napakalaking halaga, ngunit hindi ito isang isyo para sa napakalaking pamilya Strauss. Nagpasya si Sebastian na, bukod sa regalong pera, sisingilan niya ang bawat isa sa mga bisita ng sampung beses sa halagang iyon bilang multa. Karamihan sa mga panauhin, habang sa loob-loob ay nagtatangis sa gastos, alam na wala silang pagpipilian masunurin nilang ibinigay ang kanilang pera, na pinahahalagahan ang kanilang buhay kaysa sa kanilang kayamanan. Lumapit si Sebastian kay Galvan.
Bilang supling ng pamilya Setchern Strauss at namumukod tangi sa mga nakababatang henerasyon na may maagang yugto ng Divine Grandmaster Cultivation Level, nakaramdam ng takot si Galvan sa loob ngunit napanatili ang kalmadong harapan. Narinig ko na ayaw mong magbayad, sabi ni Sebastian habang nakapulupot ang mga kamay sa likod. Naglagay pa siya ng mahina at nakakatuwang ngiti. Sinusubukan pa rin ni Galvan na huminahon at sumagot siya, Supreme Lord Sebastian, naiintindihan ko naman na gusto mo ng pera. Pero di ba sobra-sobra ang five hundred billion dollars? Hindi na makatwiran to. Wala akong ganon kalaking pera. Ang kabuuang halaga ng mga regalo ng pamilya Strauss ay higit sa tatlumpung bilyong dolyar. Sa sampung beses na parusa, ito ay dapat na higit sa tatlong daang bilyong dolyar. Gayunpaman, dahil dati nang ipinagtanggol ni Galvan si Damien, nagpasya si Sebastian na humingi ng higit pa sa kanya. So, mas gusto mong mamatay. Hindi mapakali ang ngiti ni Sebastian. Naputol ang ekspresyon ni Galvan. Supreme Lord Sebastian, sa tingin mo ba ay makakalaban mo ang Divine Sect? Sila ay isang grupo lamang ng mga walang tao. Panunuya ni Sebastian. Ngumisi si Galvan. Sa kanya, si Sebastian ay sobrang kumpiyansa. At paano kung kailangan mong harapin kami, ang pamilya Strauss, pati na rin?